Hello guys, karon day guys, naa tay ikuan sa inyo ang diskarte para kung saan pagputol sa dough sa atong bread. Oh guys. Kani atong dough, guys, dough din siya sa star bread. Magbuhat tayo star bread karon, guys. Slice to daan palit naman. Lisod ug kuan ug putol. Slice na to. Naa din diskarte para dili ka maglisod magputol og dough sa star bread. Kaning star bread, gahi ba ni yang duwa, di ni siya pwede humukon, medyo gahi gid siya. Now lang ninyo guys, oh, lingin-linginon lang para mura siya kung kuan, mulingin niya ang kuan niya na. Tapos kung magputol mo guys, ana ana gyud mo. Eh, depende po ni sa inyo ha kung saan pagputol ninyo na ipa bira pana kaya kung nandan ana man bira. So ani lang guys, pag ana ninyo, kung depende sa inyong timbang, kaya mo adri ang timbang sa mga is 45 no, na estimate na namo ang 45 ana. Dapat pag kumot nimo, kumuton gyud nimo na siya. Ano ana gyud ana, oh, na estimate na nimo mo ni 45 sana. Kinahanglan pangusgan nimo kay kung dili nimo ni siya pangusgan <clears throat> mo mainat na nimo, ana ra niyo, ana oh, ana ang labas hindi mo pangusgan. Dapat pangusgan gyud nimo. Na pangusgan. Dali lang kayo guys. Oh, sa mga katong mga nagtuon dira guys, ana diskarte ninyo, ipiton gyud niyo kaniyo, ipit ana gyud, ipiton. Tapos ang kumot yan, estimate pag kumot dire ano, bigla kaliton lang, kaliton. Kailangan ipit gid siya para dili siya mag-inat. Ah guys, oh. Dali lang kayo kaya magputol. Tapos kung kuan, ano mo na pong i-roll nimo, tapos ani. Oh. Pwede na ka di magtimbang guys kung tsantado, tsanta na nimo ang kuan. Ang timbang, estimate na nimo. Oh. Pero kung sa <clears throat> mga baguhan, kaya ko sa una, nagsugod ko ani, makaputol kog lima, timbang isa. Lima ana, timbang isa. Pero karon kay murag karaang damang naman ta ani. <laughs> Nangaraan na ta. Estimate na gyud na to. Unsa kadagko ang putol. Ano yan lang gyapon guys, balik-balik ko lang gyud guys, ano i-roll. I-roll ninyo para masag mulingin iyang porma niya, tapos putol na estimate. Dali lang kayo guys. Oh, ani lang ta guys. So, dili lang tataman guys. Kaya salamat.